Ikaw na yon, ano kaya? Ikaw ba yun? Siguro nga, ano kaya? Baka ikaw. Hindi kaya ikaw, baka ikaw na nga. Meron
Ayun! Maganda pala tugtog mo. Nananakot ka pa nun. Ayos yan!
Oo nga naman.
Parang ngayon, sa tingin ko, sa kilos mo't galaw, siguro nga, ikaw na yon. Ano kaya? Ikaw ba yon? Siguro nga, ano kaya? Baka ikaw.
Ma, mag-abroad lang naman si Ana.
Kahit na. Dadalawa na lang kayo, lalayo pa siya.
Oh, hindi ba yan ang gusto nyo? Ang patakaran nyo kung saan kami masaya, di ba?
Oo nga, pero hanggang Pilipinas lang yon, ano?
Pero ma, matagal na nag-a-apply si Ana kung saan-saan, di ba?
Eh, hindi ko naman alam ng ganun kabilis.
Oh, nandito naman ako, hindi ko naman kayo papabayaan.
Oo, eh, naku. Eh, paano kung may mga terorista sa eroplano? Paano kung sumabog yung eroplano?
Oh, paano natin pipigilan si Ana ngayon? And make her miss the opportunity? Ma, baka tayo sisihin yan. Anyway, pag nalungkot siya at hindi siya masaya doon, madaling bumalik dito.
Ay, naku, basta.
Anong nangyari sa'yo nung linggo?
Panalo na sana eh. Kaya lang nagtagal ako sa loob. Minalas.
Ah, sandali lang. Yes?
Nandyan ho ba si Ryan?
Ah, yes, come in. Ryan! Ryan, may bisita ka.
Hi.
Catherine, hi. Dad ko.
Hi.
Kamusta po kayo?
Mom. Mom, si Catherine.
Hello.
Ana!
Hello po.
Ana!
Kuya?
Catherine, itong sister ko, si Ana.
Hi!
Talaga?